Kamusta, Baby Yuan? Ano nangyari? Ano nangyari sa school ngayong June twenty-four? Naba, nabaliw ka sa school mo lang? Ha? Ano sabi ng teacher mo sa buhok mo? Katulad ni Kuya Sak.
Mm, wala.
O, kamusta yung mga grades mo? Yung mga pinag-aralan niyo, kamusta?
Okay lang.
Anong okay? Paliwanag mo naman. Explain mo.
Taas grade ko.
Nakakasiguro ka bang with honor ka na ng mga yung taon?
Apa.
Sigurado ka ha?
Apa.
E M L ka ng M L eh. Paano yan?
Anong M L ng M L? Absent po na ako isa.
Absent ka para mag-M L maghapon. <laughs> O, binabati kita ngayon dahil maayos ang pag-aaral mo. Okay. Yun lang. Yeah, di